Pinalakas pa ang kakayahan ng mga reservist ng Philippine Navy para makatulong sa panahon ng kalamidad. Yan ay sa pamamagitan ng pagsasanay sa ilalim ng Mobilization Exercise twenty twenty-three. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
This is Dolphin, over.
Mabilis at eksakto. Ganyan kakritikal ang defense strategy na pinapalakas ng hukbong dagat ng Pilipinas. Ang amphibious raid operations na isinagawa sa karagatan ng Iloilo at Cebu bilang bahagi ng Mobilization Exercise twenty twenty-three. Mga organic personnel at mga reservist ng Philippine Navy ang sumailalim sa training ngayong taon na naglalayong mapagkaisa ang puwersa ng mga organic personnel at mga reservist.
This uh, MOBEX provides our naval reservists or our force multipliers to be responsive in terms of organizational structure, sound administration, sustainable logistics, and other relevant trainings, and uh, to train them to be deployable in times of crisis, emergencies, or uh, H A D R that will struck our country.
Binigyang diin naman ng Chief of Naval Staff ng Philippine Navy kung gaano kahalaga ang kontribusyon ng mga reservist, lalo na sa kasagsagan ng mga bagyo at sa panahon ng pangangailangan.
Pag may bagyo, ang nangingibabaw, yung mga taong mga first responder, magugulat kayo, no? They're not wearing Navy uniform, but they are all, sila yung nangunguna, our naval reservists. No? Kaya nakakataba ng puso, and yan din nakikita ko dito. To ensure the readiness and the Pinarus, the Philippine Navy program, this exercise that concentrates on equipping our reserve force with the strategic knowledge and skills, integrating them with the competency to respond to potential security threats or conflicts effectively.
Patuloy na bukas ang Armed Forces of the Philippines, kasama na dyan ang Philippine Navy, para sa mga kababayan nating nais sumabak bilang reservist. Ano man ang iyong propesyon, ay pwede kang sumali dahil hindi sa lahat ng panahon kailangang humawak ng armas para ipagtanggol at ipakita ang pagmamahal sa bansa. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Bayan.